On this episode of Taste Ride, muntik na akong magka-big bike.
My turn. Uy, uy! Oh!
Natakot sa amin si LeBron, Cristiano Ronaldo at Bruce Lee.
Muntik na si Ned mawalan ng eighty-six thousand pesos.
Gago, boy!
Sige, mamaya na.
All that mamaya.
But before that, nagpanggap kami sa Moto Heritage Weekend, which is seventh anniversary nila, para i-appreciate yung iba't ibang motor na may personal touch ng may mga may-ari doon. So, ano nga ba yung mga pumukaw sa pansin mo dyan, pre?
Siyempre si Jay Taruc. <laughs> Joke lang. Siyempre yung una doon is yung Royal Enfield na nineteen oh one.
Hmm.
Hindi ko lang sure kung totoong nineteen oh one yon, pero yung design niya nineteen oh one.
Hmm.
Gustong gusto ko yung plaka niya na sa harapan.
Sarap.
I, I think meron siyang similar na ano eh, na naka-display doon sa entrance, yung may mga merchandise, yung color yellow.
Meron. Oo, meron. Hmm. Pare.
Alam ko Royal Enfield yun, pero same vibes. Gustong gusto ko yung design niya. Number two is yung syempre yung build ni Tokwa.
Hmm. Shout out, Tokwa.
Shout, shout out Tokwa. Ang angas ng tambucho yung spiral.
Ganda, no?
Ganda yung tambucho. And then lastly, yung B S A na silver. Anong B S A ba yun, pre?
Hindi ko alam yung B S A, pero kilala ko yung gumawa, sila Iron Machina.
Iron Machina.
Signature nila yon.
No, nakita namin kasi yun sa Makina, sa Makina Moto Show by Sir Zack.
Bakit na Monta?
And ang ganda talaga, agaw pansin niya siya dati silver.
Ganda, no? Iba-iba.
And syempre, yung pag-unveil ng Triumph na T one twenty. Ah, dalawa kasi in-unveil ng Triumph doon. Isa is yung T one twenty nga, and yung second is yung Scrambler ba yun? Uh, four hundred.
Yeah, Scrambler four hundred.
Personally, hindi ko, hindi ako naging fan ng Scrambler. <laughs> Mas nag-focus kami doon sa T one twenty. And nakaka, ang angas nun kasi sobrang ano, legit na vintage from the past talaga siya. And British talaga eh.
Carb, no? Oo.
Carb type yon, carb type. And British talaga kasi magkahi-, uh, baliktad yung cambio niya.
Carb type.
Yung foot brake niya nasa kaliwa.
Oo, foot brake sa kaliwa.
And yung kanyang gear changer is nasa kanan.
Kanan.
Ang angas nun?
Yung sprocket and chain, sa kanan din.
Oo, nasa kanan din sprocket and chain.
Sa kanan din.
Fan na talaga ako ng T one twenty kahit yung mga modern. Pero yun talagang from the past galing.
Iba eh.
Kaya sobrang parang nakakaano siya, starstruck nung makita ko.
Ma-appreciate mo yan kung purist ka, kagaya niya.
Hmm.
<laughs>
Ay, ikaw na, ano yung mga napansin mo na ano doon? Mga pumukaw ng <laughs> attention mo?
Ah. Unang-una, syempre, yung G P Z nine hundred. G P Z nine hundred, iconic yan eh. Ah, kailan ba yung Top Gun? Well, iconic siya dahil sa Top Gun. Dahil eighties, no?
eighties?
eighties. Ah, yun yung dinadrive ni, ni Maverick, ni Tom Cruise. I love you so much. Shout out sa'yo. <laughs> Baka naman. Yun yung dinadrive.
<laughs> Anong baka naman?
<laughs> Yun yung dinadrive niya sa, ano, sa, sa movie, sa beach, papunta sa Baby Loves niya. Yun, G P Z nine Though hindi siya exact replica, pero still the same bike, G P Z nine hundred.
Magbebe tayo. Same, parang J D M siya eh.
No? Oo.
Bagay sa bomber jacket mo.
Kaya nga tayo nagganito ngayon eh.
Pero ba yun, naka-shirt? Kamote. Naka-shorts.
Kamote right. Hindi, didiretso akong beach after.
Ah, ganun.
Eh,
Ako, trip ko din yung G P Z na yun.
ganda, no?
Ganda.
Kwadrado yung mga cowling and all.
Mas, mas maangas siya doon sa bago niya na H two eh. Para sa akin, dapat yun na lang ulit yung sinakyan niya eh. Mas maganda yun, men. Mas classic.
Ah, compared dun sa bag-, dun sa bagong movie?
Oh, oh, hindi tumatam-, hindi tumatanda. Parang si Tom Cruise.
Eh, iba na kasi ngayon yung Blackbird na pinaandar niya, kamatch na nung H two eh. Kaya okay na rin na naka H two siya.
Ano pa, ano pa?
Ah, yung unang-una, fan ako ng ano, ah, wala pa akong motor, bi-, bisikleta pa lang, fan na fan na ako ng Honda Monkey. Yung liit niya, sa laki kong taong to, bagay sa akin yon. Ah, iconic.
Iconic yung
Yun yung term, iconic. Pero syempre, pinakapumukaw sa akin dun, yung R sixty. Ah, Italian yung may-ari nito. Galing tong South Africa.
Hi, I'm Mom.
Original lahat. I think period correct pa nga eh. Though,
malayo niya, ilang miles yun, ilang miles yun mula sa Pilipinas.
ay, libong miles yun, hindi ko na alam eh.
Uh,
Google nyo na lang. Though yung saddlebag niya, made from U S. Pero wala nang ano dun eh. Wala, wala naman ng masama dun. Original pa rin. And speaking of original, it's an honor meeting Sir Jay Taruc in person himself.
You know, it's Sir Jay Taruc, guys. Hi, guys. Yeah. Shout out sa Taste Ride P H.
Alright. Oh. Sir, konting question na rin. May personal bike ba kayo dito?
Okay, okay. Dun sa mga sumasali sa bike show, hindi ako allowed sali.
Ah, okay, okay.
Kasi sigurado mananalo. <laughs> Pananalunin namin. But uh, syempre, binibigyan natin yung opportunity sa mga fellow riders natin na makakita ng mga classics, mga magagandang motor na hindi nakikita ng maraming tao. So, this is a, an opportunity for them naman na ma-appreciate yung kanilang collection. Right. Ay, anong dala niyong bike ngayon, sir? I, I rode my Honda Transalp seven fifty. It's a, it's a brand new, uh, siguro mga two months pa lang siya. Pero it also has heritage. It's uh, made by Honda, and the Transalp was introduced, you know, earlier, mga nineties pa.
Okay.
eighties pa.
Yes, sir. Thank you so much, Sir Jay.
Alright. See you.
See you, see you.
See you.
Maraming salamat po.
Salamat sa inyo, ha?
Ganda ng event.
nakaka-starstruck kasi kahit hindi pa ako mahilig sa motor, napapanood ko na si Sir Jay. Galing kasi niya talaga sa documentary. And sabi nila, never meet your heroes. Pero this time, I will do it <laughs> over and over again. Thank you so much, Sir Jay.
Mismo. Maraming ano eh, activities kahapon na sinubukan natin. Actually, sobrang saya nung ano, sobrang saya nung event. Then, pinuntahan din natin yung ano, taste ride activity nila. Meron silang motorcycles, available motorcycles, which is pwede nyong i-test ride dun sa venue mismo ah. And Fortunately for us, ang konti ng tao dun sa area na yun, eh, hindi ko sure.
Oh, that time. Medyo maaga pa kasi tayo nandun eh.
Maaga pa kasi, tsaka tanghali, though hindi ganun kainit.
Uh, medyo cloudy eh.
Kaya para kaming nasa, oo, ah, actually.
Overcast, something like that yan. Yeah.
Though, para tayo nasa Enchanted Kingdom eh.
Oo.
Ah, ano sa'yo eh, libre.
Tapos libre. <laughs> Yun yung maganda.
<laughs> Up to sawa.
Libre siya. So, nag-try kami ng mga different big bikes. And yung una namin trinay is yung Suzuki V-Strom. Ned, ano?
Uh, nasubukan ko yung V-Strom nun eh. Ang take ko dyan, V-Strom, one thousand fifty c c. Uh, standing six foot tall. Tingayad ako mga chong. Mataas, mataas ang... Well, of course, hindi siya pan daily. Hindi ka naman bibili ng V-Strom for daily use. And built siya for, of course, trail riding. At number one na pinaka-importante <laughs> sabihin sa V-Strom is hindi siya, ano, hindi siya beginner friendly. Um, standing six foot tall. Nakatingkayad ako yung pako na ganun na. Oh. Tapos may kabigatan, may kabigatan. So hindi siya beginner friendly. For specific use siya. Though if you love trail riding, ganda. Lakas eh.
Taas.
Oo, lakas. Then actually meron pang isa from Suzuki. Tinaste ride namin yung G S X na G T, G S X R G T. Then, ayun, ano masabi mo nun, pre?
<laughs> Magaan siya pag nakatayo. Pero pag nakahinto, tapos medyo nakabangking, <laughs> mamaya malalaman niyo kung bakit. Okay, so time to taste ride the G S X one thousand, uh, G S X one thousand S, G S X S one thousand G X.
Ano ba? Memorize mo na naman, ha? Sige, okay lang yan.
Welcome Suzuki Big Bikes, G S X one thousand G X, the Supreme Sports Crossover.
Yep.
Sound check! Woo! Laki. Pero ang init. Interesting yung handlebar niya dahil ano to, crossover siya na version ng uh, motorcycle na yon.
Mm, correct.
Meaning sports bike originally. Pero ginawa siyang touring. Yung stance niya touring, medyo upright. So hindi hamak na mas comfortable yon. Uh, number two is, syempre inline four pala yun.
Yes, sir. Inline four.
Nung binomba ko, sobrang satisfying yung tunog.
Yan.
Damang-dama mo, ka, stuck yun. Uh, of course, hindi siya, hindi ka pwedeng mag-aggressive doon na ano eh, na riding sa sa course nila.
Oo.
Pero tinanong ko si Kuya, available din daw yung launch control. So very interesting bike. And last but not the least, syempre yung Chinchilla mabenta.
Chinchilla, oo.
Yeah, I'm Ken Onrubia. I'm the general manager of Mitsukoshi Motors. So we're the one bringing in Benelli, Benda, Arik, Morbidelli, Italy, S Y M, those are like madami kaming bikes.
Sure.
So right now, what we have here is yung Chinchilla five hundred. Then we also have our Napoleon five hundred, yung bobber type. So this one, it's ano na, it's two, three hundred twenty-nine only in cash. Then it has a slipper clutch.
V-twin na siya, two fifty, two fifty cylinders niya. Then sobrang gaang niya compared to the regular ano, regular V-twin na bikes na makikita niyo sa market.
So, O B R check, mga B. Uy, pucha. Medyo...
Gano'n ba bigat?
Yeah, for Chinchilla naman, unang una mong mapapansin doon as a cruiser bike, eh, riding position niya. Design, then yung design niya, very classic. Tapos, ang pinaka napansin ko doon sa drivetrain niya is belt-driven siya, para siyang Harley. Ganda, no? Which is, yung belt drive ng Harley, ano yan eh, immortal yan eh. Hindi natin alam yung sa Benda. Sana ganun din.
Mukha naman siyang promising na bike, although it sounds new sa market.
Oo. True.
New at uh, new talaga. Wala akong wala akong alam na background about Benda.
Bago, oo.
And ang napansin ko nga, ito, first time ako nakasakay ng cruiser bike.
Oo, talaga.
Kaya nung tinesting ko siya nung una, pag upo ko, hinahanap ko yung kanyang footrest sa gitna or sa likod.
<laughs> Sa gitna. Oo, sa likod.
Sa limutan ko nga pala cruiser, so sa harap.
Sa harap.
It's a new experience for me. And ayun, gets ko na bakit pala talaga comfortable pag may cruiser.
Oo, parang nakaduyan.
Nakaduyan. At saka ano niya, ang sarap niya dali. Obviously, lahat ng tinest namin, disclaimer, wala kaming say dito eh. Kasi hindi namin siya nagamit for ilang araw or ilang months.
Ah. Ilang araw, minutes lang.
Minutes lang kasi. Although, syempre, kahit matagal nakakahiya, may susunod sa'yo eh.
<laughs>
Pero, ayun, sa akin pwede siyang daily na big bike.
Pwedeng pwede.
Pwedeng pwede siyang daily na big bike.
Oo, unang upo pa lang eh.
Ang dali niya pati lagyan ng mga saddle. Magkakaroon ka ng enough storage or compartment. Tapos pupunta ka sa work mo or sa meeting place, yung ang angas mo.
Ang pogi nga, no?
Ang ganda eh, ang ganda ng forma niya. Uh, hindi siya ganun kamahal. Ang nag-hold back sa akin doon, same presyo na yung gusto ko ng C F Moto na four fifty M T.
four fifty. Well, sa akin, okay yung ano eh. Comparing sa four fifty M T na gusto mo. Kung yun ang dalawang option, Chinchilla ako eh, for daily ah.
Akala ko gusto mo, ah, for daily.
Oo, for daily.
Okay, good point.
Kasi kung daily, sa, well, abot ko si four fifty M T, magaan. Kaso iba yung classic, pre. Kunwari, babiyahe ko Las Piñas to Q C. Ganyan lang ako. Eh, ganun ka, banking-banking ka lang para nasa duyan eh.
Tagalas, Tagalas Piñas kami.
Comfort.
Kab- kababaha lang sa amin recently. Hindi ko pa ba natuto?
Ayoko. <laughs> So, moving on, dumako naman tayo sa isang special segment ng ating podcast for today's video. At ito ang tinatawag naming Taste Ride Awards. Palakpakan! Bigyan ng Jet!
Um,
<laughs> So,
bobo. Bobo. Wala namang tao. <laughs> Ano?
unang-una, sa Taste Ride Awards, uh, syempre, Best in Small Displacement. Tama po. Best in Small Displacement Bike na nakahilera doon sa Moto Heritage ni Ride P H.
And the nominees are for the best in small displacement bikes.
C F Moto Papio,
Honda Monkey, and Peugeot Evo one two five. And the winner is
Honda Click!
Honda Click one two five.
The best Honda Click! Best motorcycle around the whole wide world.
Walang Honda Click one two five din sa show. Madami sa parking lot pero wala sa show.
See? Wala siya sa show. Nasa parking lot lahat. Kasi gamit na gamit. Honda, baka naman.
Okay, move on na. <laughs> Move on na. Meron na naman isang category.
<laughs> Next award, uh, next award naman natin uh, is Best Moto Magician dun sa Moto Heritage ng Ride P H.
Move on na tayo.
And ang first nominee, I see Charles Brigada with his Phyto Ignition Coil.
Tingnan natin kung one start. Ano nangyari? Na-convert natin siya as electric bike.
Electric bike na siya. And next is no other than Joshua Castillo with his Benelli Panarea featuring storage compartment.
Meron tayong unan, meron tayong vlogging equipment. Actually, yung upuan natin. Sa aling traffic, gusto mo umupo.
And meron tayong special mention, medyo sikat-sikat to. Uh, di ko alam kung kayang tapatan to ng dalawa, pero our third nominee is Sir Jeff Tam. Is a legit magician to and motorcycle enthusiast din. And ang ating winner ay si...
Yung Italian. <laughs> Yung Italian na may-ari ng B M W R sixty. Paano ba naman? Galing pang South Africa na dala niya dito.
Tangina, magic yun, pre.
Magic yun, pre.
<laughs> Magic yun.
Napunta bigla sa Moto Heritage Weekend. Galing South Africa.
Magic yun. Yeah.
Agree?
Agree, agree.
<laughs> Okay, so it's time naman now, syempre, for the best moto journalist ng taon.
Round of applause. Uh, ano, medyo magiging nakita na namin yung nominees dito eh.
Ano yun? Mahigpit eh, mahigpit eh.
Mahigpit, medyo magkakalevel eh.
Sino yung mga nominees mo?
Ikaw muna, sabihin mo yung una, sabihin ko yung pangalawa.
First, syempre, Ned Lavilla ng TasteRide P H.
Sino pa ba? Ako naman nanalo. So, ang ginagawa natin ngayon is loosening the screw because the screw is three times heavier than the weight of its glass and the gravitational force is times. Ako na yan, pre. Pero hindi, malakas ang pangalawa eh. Next nominee is Anthony Cortez ng TasteRide P H.
Magaan siya, hindi mabigat. Magaan siya, hindi mabigat. And then, magaan, magaan nga, syempre, hindi mabigat. Maraming salamat sa lahat.
Medyo dikit, medyo dikit.
Akin na to, akin na to. And another nominee, si Jay Taruc.
Medyo pasang-awa kung ako teacher, seventy-five.
Okay lang. Pwede na. Oh, seventy-five, seventy. Hindi na, hindi lalagpas ng eighty.
Hindi eh.
Hindi na.
Pero pwede na. At least naka-level sa atin.
Naka-level. Teka, tignan natin yung winner.
<laughs> Sige, tignan mo na yung winner. Yeah, yeah.
Bakit?
Ah, puta na, luto. Luto, pre.
Luto?
Anyway, wala eh. May mga board of judges tayo. Very, ano yan, very credible.
Fair. <laughs>
So, congratulations, Jay Taruc.
Si Jay Taruc, si Sir Jay Taruc po ang nanalo, ang um, best na moto journalist.
Sir. <laughs> Uh, kidding aside, sobrang bait ni, ano, ni Sir Jay Taruc.
Uh, sobrang thankful kami and thank you for what you do.
Oo.
Uh, itong Moto Heritage Weekend, seventh year na siya.
Yep.
Sana magtuloy-tuloy.
Yes, sir.
Uh, na, lalo naman nakaka-appreciate ng classic motorcycles.
Ganda.
Meron din pala sila doon mga art na naka-display.
Oo, mga motorcycle art. Ah, ano siya, hindi siya motor.
So support your local artists as well.
Frames, mga figures.
Frames. Uh.
Ganda, ganda. Masining na tao si Sir Jay Taruc. Ay, I mean, kahit yung event at least. Ay, ito yung pinaka iniintay sa podcast na to. Kung di nyo tinatanong, ito yung reward sa may pinakamalakas na tuhod award ng podcast na to. And the nominees are, number one, LeBron James. LeBron James sa pagiging M V P, best all-time high scorer of the N B A Worldwide World.
Pinakamalakas sa tuhod.
Oo, oh, pinakamalakas sa tuhod yan. Next nominee, si Cristiano Ronaldo. Hindi na rin kailangan ng intro niyan. Tumatakbo yan, sumisipa. Soccer player, nominee yan. Deserve niya yan.
Football, baka magalit sa'yo yung mga...
Football pala. Oh, foot. Next nominee. So, we have three nominees lang ha. Tandaan nyo, tatlo lang. Ito, feel ko, para sa akin, if I'm going to be part of the judges, para sa akin, medyo bias ako sa pangatlo eh. Kasi si Bruce Lee ang ating nominee. Isipin niyo si Bruce Lee. Oh! Ganun galawan, pre. Wala na, sure ball na yan. Pero check natin yung winner. <laughs> Winner! Gago, boy.
Sige, mamaya na. Mamaya na.
Wala na lang naman yan eh.
eighty-six K, screen protector lang.
Hindi ba yan, pre? Huwag kang mag-alala.
Ito po, uh, sa ngalan ng vlog. Tangina, hindi ko pa pala cellphone to.
Oh, ito yung cellphone. Magsumulog din.
So, <laughs> para quits.
<laughs> My turn.
Uy, uy!
Oh! Eh!
Ano lang, screen protector. Gago, hindi ko, natanggal na dito.
Kasi kung nakita nyo kanina doon sa video, binigay ko isa sa golden rule kapag magfo-full stop ka sa any bike, yung naka-turn yung handlebar mo. Never nyo gagawin mag-turn ng handlebar kapag magfo-full stop kayo.
Subo na ka.
Second, dapat mentally alert kayo. Kung may nangyaring shit, katulad nung sa akin, nahulog yung phone ko, nawala sa isip ko. So, dapat mentally focus kayo and then, hindi, wala, hindi, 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 wala yun kasi ano yun eh.
Sino nagulog? Ayun oh. Hindi, yung ano na lang.
Delix talaga yun. And number three, pang full stop, gamit, more on gamitin niyo yung ano, yung foot brake.
Winner sa pinakamalakas na tuhod. It's very unexpected to mga chong. Nakita niyo naman sa video. two hundred fifty pounds estimated. Binuhat ng isang tuhod niya. Wala, nagbago ng isip ko. Winner, Sir Anthony Cortez.
Nakakahiya yun pero at least may award. Walang gasgas yun ah. Shout out sa mga taga Suzuki for helping me. Take motorcycle riding very seriously.
Yep.
Safety is number one priority. Huwag kayong gagaya sa akin.
Uh, we therefore conclude our time here. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay sa inyo. Ride P H Team and Sir Jay Taruc, thank you so much.
Uh, salamat din kay Sir Kenneth from Benda Mitsukoshi. We will stay in touch with you soon. Looking forward sa, sa mga content with you.
Oo. Future collabs.
And sa Suzuki.
<laughs>
Sa team ng Suzuki na nandun, thank you so much for helping me sa emergency. <laughs> Oo.
Kailangan talaga namin magpasalamat doon.
Muntik na ako magbayad ng almost a million.
Alam. Ethan, oo. And for everyone, you guys, for our viewers, maraming maraming salamat sa inyo. So, don't forget to subscribe para sa aming mga quality videos na lalabas soon. Marami pa yan, nakapila. So,
Again, I'm Tony from TasteRide.
and Ned here, TasteRide P H. Ano pang hinihintay nyo?
See you next.
See you next vlog. Tara na!
Tara na.
<laughs>